Hello guys, so ito po ulam ko po. Um, tal- ano po, talbos ng ano po. Tapos, pritong tilapia po. So, ito lang po ang favorite ko lang po eh. So ngayon po guys, imemensahe ko po sa mga bata na kailangan po kumain ng ano, masustansyang pagkain para tama po sila sa kinakain, para hindi po sila masyadong kapitan ng mga virus, mga bacteria, yun po. Tapos mga germs, kasi po nagkakaroon po kayo ng sakit, ganun po guys. So, isabihin niyo po sa mga bata kumain ng mga masustansyang pagkain kasi kung hindi po, hindi po sila lalakas. At saka po, wala po silang, ano po, wala po silang kakayahan na gawin yung mga ginagawa ng ano, gawaing bahay, ganun po.
Yeah!
Kaya, isabihin niyo po sa mga bata para malakas po ang kanilang mga katawan. Kaya, kakain na po ako.
Come on.
Ito po. Ayun. Diba guys, ang sarap? At saka masustansya pa po. Itong talbos ng kamote. Diba? Masarap po. At saka masustansya pa po. Mmm! Diba, mga bata? So, kain po kayo ng mga gulay para lumakas ang inyong katawan at magkaroon kayo ng resistensya para lumakas ang inyong mga katawan. At saka para hindi kayo magkaroon ng sakit. Bye-bye po. Bye.